Hello guys, good morning guys. Kape-kape tayo mga idol biyahero. Ayan. Pa 2 weeks na ito mga idol yung tama ko sa kamay mga idol. Hindi pa gumagaling. 2 linggo na rin na walang pasada. Yan, nakagalaw na rin siya mga idol. Kahapon pinahilot ko ulit. Pina-straight ko ulit mga idol. Kaya medyo makirot na naman. Ayan, good morning, good morning po sa lahat mga sir, Lods. Baka pwede naman pa-subscribe dyan kahit isang pindot lang mga idol. Nakakabor yung para mga idol kapag na-injury ka sa kamay. Wala kang magawa. Kasi masakit mga idol. Ayan. Kape-kape na lang mga lods. Sana gumaling na ito. Hindi na rin siya maga. Pero malayo pa rin mga idol, di ba? Oh. Ito kasi malaki. Malaki kasi ito. Taba. Parang ahas. Walang lakas. Pero salamat pa rin ako kay God na <clears throat> ganito lang sinapit na kamay ko. Namaga lang. Ayan. Buhusan pa ng tubig na mainit. Ayan mga idol. Thank you for watching. Bye bye. Please subscribe my channel.